Ito nga ang part two ng video natin, mga boss. Tinuloy ko nga pala yung paglalaba ko kahapon. Inuna ko lang talaga yung mga pantrabaho ni Inday kasi mahalaga yon. At gaya nga kahapon, bawat may matatapos ay hinahango ko agad at nagsasalang agad ako ng kasunod. At medyo naghahabol na nga rin ako sa oras dyan kasi hapon na yan, mga idol. Inabot na ako ng four P M, hindi pa rin tapos. Pagkatapos ko nga doon sa nauna ay kumain muna ako kasi medyo magutom na. At dito nga mga boss ay unti-unti ko nang napapansin na nauubos na yung napakaraming tambak ng labahin ko. At medyo magaan na nga sa pakiramdam kapag nakikita mo na malapit ka nang matapos. At matapos ko ngang gamitin itong aming washing ay hinugasan ko na rin para malinis na siyang maibalik at malinis na rin yung maitatambak namin na mga labahin. At dito nga ay kailangan na natin siyang ibalik sa dati niyang kinalalagyan. Hindi kasi tayo makakagamit ng C R kung nandoon lang siya nakahambalang. At fast forward nga pala tayo mga boss. Hindi ko na nga pala nabidyohan yung pagbabanlaw ko kasi masyado nang mahaba. At dito nga ay inilabas ko na sila lahat para maisampay na. Inuna ko muna silang ilabas bago ko ikalat para hindi na pabalik-balik sa loob. At ito nga palang part one na nilabhan ko ay kinuha ko na rin. Pinigaan ko yung mga manggas nila at dadalhin ko sa loob para itapat sa electric pan. Kailangan kasi matuyo agad sila. At pagkatapos ko nga palang ikalat doon sa loob ay bumalik naman ako dito sa labas para ikalat naman itong mga sinampay ko na bago lamang nalabhan. At dito nga mga boss ay natapos na tayo. Maraming salamat po.